O mahal na dakilang Pangulo, dangal ng lahing Pilipino, gabayan ka nawa ng may kapal, na makamit ang iyong pangarap, ang lubos na kapayapaan, pagkitil sa mga kasamaan, pagbabago ng mga tao, para sa minimithing kaunlaran. O Duterte, aming Pangulo, marami pong salamat sa iyo. Kaming lahat ay nagkakaisa na matamo ang iyong adhika. O Duterte, aming Pangulo, marami pong salamat sa iyo. Kaming lahat ay nagkakaisa na matamo ang iyong adhika. Aming Pangulo, mabuhay ka!